What's up mga buddy? Flex ko lang itong aming small business ng aking best friend. Ayan, kung makikita ninyo. Ah, bali, mobile bar siya. Nagki-cater nga pala kami mga buddy sa anumang okasyon. Birthday ng bata, ng matanda, at kahit anumang okasyon mga buddy. Kontakin nyo lang kami sa Buddy Shaker Mobile Bar. Yun ang F B page namin mga buddy. At dako na tayo dito mga buddy sa ating unang event ngayong taon twenty twenty-five. Andito nga tayo mga buddy sa Palms Private Resort, Barangay Iyam, Lucena City. Ang event nga pala namin ngayon mga buddy ay binyag at syempre sinabay na rin ang birthday ng kanyang daddy. May swimming pool nga dito mga buddy, may pambata, may pangmatanda. Hindi na nga natin nabidyuhan yung pagbubuo ng ating mobile bar mga buddy at kaya kinukunan ko na dito yung aking business partner. Ayan na nga si buddy, oh, busy-busyhan siya oh. Ang sabi ko nga dito kay Buddy, ay Buddy, kulang ka ng nilabas. Ang sabi nga niya sa akin dito ay maghintay daw ako at masyado daw ako madalian mga buddy. Kung makikita nga ninyo ay utay-utay nang natatapos ang ating setup. Ayan na, may salamin na, may ilaw na, may lamesa na. Pagdating dito sa likod, oh, makikita ninyo yung aming alak. Ito nga yung sinasabi kong kulang na nilabas ni Buddy, yung aming homemade margarita mix. Kami nga ay magbibihis muna kasi magsisimula ng event at ito na nga, bihis na kami, si Missus Bihis na, si Buddy bihis na, at syempre bihis na rin ako. Kung makikita nga ninyo mga buddy, nire-ready na ni Buddy yung ating display. Ayan, meron tayong libreng chichirya, pulutan, at dito ipapakita ko sa inyo yung blue margarita, Weng Weng, B S M B Cocktail, Bob Marley, Titanic, Green Paradise, Classic Mojito at Cara Cara Mojito mga buddy. Meron nga din pala tayo dito mga buddy anim na shooters. Kung makikita nyo, ayan, nire-ready ni buddy. Yun yung nasa sa shot glass natin. Uh, ito nga pala mga buddy ang ating minimalist na selfie mirror. Ayan, nag-post pa si Missus Oh, kala mo naman ang ganda ng sapatos niya. Ay, pareho pala kami. May dalawa na nga sa aming tatay na nag-aantay. Ayan, oh, pinag-uusapan, oh.
Ang gaganda naman ang kulay ng kanilang cocktail. Ayan o, may mga layer-layer pa. Ayan o. Ay pare, oh, tingnan mo. Oh. Dali ka dito pare, nakain na ata sila.
Malapit na nga dito matapos mga buddy ang aming display. Ayan, inaayos na ni buddy kung saan saan inilalagay. Isang shooter na lang. At pagdating dito, ay, may nagpe-face painting pala doon. Tiningnan natin ang tao, kakaunti pa pero nagdadatingan pa mga buddy. Ang M C nga natin mga buddy for today's event ay ito at nagsalita na. Ang sabi kung sino gusto magpa-picture, pumunta lang dito sa pinakapogi natin photographer. Ayan, pinakita na natin may nagdadatingan na naman. At dito nga mga buddy ay dumating na sina daddy at sina mami kasama si Baby Alon, ang ating celebrant, ang ating bagong binyag mga buddy. Ayan nga, umakyat na sila sa stage. Ayan, tinitingnan nila yung ano, tinitingnan nila yung kanilang mga bisita kung madami na. Ayan, at ang dami na nga nila mga buddy. Ito nga, tuwang-tuwa nga dito si Sir Roy at saka si Ma'am mo, tuwang-tuwa sila. Ayan, sumayaw na si Roby ko, nagpasayaw na kasi magsisimula na ang ating event. Ayan, pumalakpak tayo pataas, pumalakpak pataas, pumalakpak tayo pataas. At ang dami na nga nila mga buddy dito nga. Busy-busy si Kuya, nagpipiece painting pa oh. Tuwang-tuwa nga mga guests natin dito mga buddy oh. Pagdating ko dito, ayan, puchang gala, may nag-o-ocho-ocho pala dito.
At paglingon ko nga sa likod, aba, lintis, kain na na pala doon. Ayun oh, nagpipila-pila na sila. Mamaya kayo sa amin pag wala ng pila, kami naman. Dito nga si Sir, oh, pauli-uli, oh, nakaisang botita sa amin. Dito nga ay napila na sila at nakita ko nga si Ma'am, oh, sisinyo sa akin ng
two hundred ka lang, okay?
Ayan na, napila na sila kasi tapos na silang kumain mga buddy. Kumuha na nga ng yelo si buddy dito. Oh, may tatlo ng order agad. At si ma'am kinukuha yung aming chicharon. Ayan, no, muntikan pang nakawin. Buti na lang nandudoon ako. Ayan na, ginamit na ni Buddy ang Gilbey's, Gilbey's o ano man. O, na ito na nga. Oh, nag-shake-shake na nga siya. At sabi ko nga kay Missus Missus, ikaw muna mag-video. At pag ako nga nag-video, ay di ako makakasama sa aking vlog. Hindi rin ako makakapagpahanga dito. Kagaya nito, oh, puchang gala. Lubos-lubos na ang pagpapahanga sa mga guests namin. Ang lupit mo, buddy. Pero syempre, di ako makakatiis. Oh, magpapahanga na rin ako. Magtitimpla na rin ako. Sabi ko, ako muna. Mamaya ka na uli diyan. Nakita ko nga si Ma'am sa salamin. Ang ganda niya. Si Sir napatingin sa akin, no. Ang bilis ng video. Ayan, nagpapahanga na rin ako mga buddy, oh. Nag-shake-shake na nga rin ako dito mga buddy, oh, kasi magpapahanga din tayo, di pwedeng siya lang. Dito nga mga buddy, hindi pa kami nakain kasi dinudumog pa kami, pero mamaya-maya angat na ako para ako'y pumila na dun sa buffet. Si Sir nga dito mga buddy, natingin-tingin sa aking mga ginagawa yan kung paano ako maggayat ng lemon, magtimpla ng juice, ayan, basic na basic. Dito pala ay magpupunta na tayo sa ating flaming tower, ayan, kasama nga natin tatlong magkakapatid mga buddy, ayan. Sisindihan na nga ito ni Buddy. Yan nga yung aming flaming tower mga buddy. Ayan, oh, sisindihan. Tapos sabi sa akin, akin na nga yung betchin. Ayan, sabay bubuhos na nga. Si Sir nga napaakyat pa sa stage kanina. Ayun oh. Yan oh, naakyat na oh, napatingin oh. Ayan, ang laki nga ng apoy nito mga buddy. Yan oh. Bang, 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 bang. Aw, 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 aw.
Okay, this time, eh, pwede na pong isip ang ating uh, flaming tower. There you go. One and only baby
Nyaw, pagkatapos pala nun ay wala na, baklasan na kami dito mga buddy.
Guys, pack up na kami.
Ayan, sobrang lakas nga ng ulan sa labas. Binabaklas na nga ni buddy. Tapos pagdating namin sa bahay, ayan no, nagbibilang na kami ng aming mga kinita, nabili. Bumili nga kami dito ng isang coke mga buddy, tapos ulam para dito na kami kakain. Dito na nga natatapos ang ating unang event ngayong twenty twenty-five mga buddy. Bye-bye!